Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay August seventeenth, twenty twenty-five at tayo po ay nasa ikadalawamput linggo sa karaniwang panahon. Ang ating pong unang pagbasa at pagninilay sa araw na ito ay hinango mula sa aklat ni Propeta Jeremias, chapter thirty-eight, verses four to six and verses eight to ten. Noong mga araw na iyon, sinabi ng mga pinuno sa hari, "Kamahalan, dapat ipapatay si Jeremias. Sa kasasalita niya ay matatakot tuloy ang mga kawal pati ang mga mamamayan. Hindi nakatutulong sa bayan ang taong iyan. Manapay ibig niyang mapahamak tayong lahat." Kaya't sinabi ni Haring Sedekias, "Kung gayon, gawin ninyo sa kanya ang ibig ninyo. Hindi ko kayo mapipigil." Dinakip nila si Jeremias at dinala sa may balon ni Prinsipe Malkias, sa himpilan ng mga bantay. Matapos talian ng lubid, inihugos nila si Jeremias sa balon. Hindi tubig kundi burak ang laman ng balon, kaya lumubog siya sa putik. Pumunta roon si Ebed-Melech at sinabi sa hari, "Kamahalan, masama ang ginawa ng mga pinuno. Inihulog nila sa balon si Jeremias. Maaaring mamatay siya sa gutom pagkat wala ng pagkain sa lungsod." Iniutos ng hari na magsama si Ebed-Melech ng tatlong lalaki at pagtulong-tulungan nilang iahon sa balon si Jeremias at baka mamatay. Ang salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat sa kwento natin ngayong linggong ito sa pamamagitan ng karanasan ni Propeta Jeremias. No? Muli, ang isang propeta ay ang tagapagpahayag ng salita ng Diyos, tagapagpahayag ng katotohanan. At dahil sa kanyang mga sinasabi, no, itong mga prinsipe ay hindi naniniwala na ang kanyang sinasabi ay galing sa Diyos, kung kaya't hiniling nila na uh, patayin si uh, Jeremias at inuutos din ng hari na gawin nila kung anong maibigin, maibigan nila. At ito nga si Jeremias ay buong tapang din na uh, hinarap at tinanggap ang paghusga at paghatol sa kanya. Pero meron pa rin, no, na talagang malakas din ang loob itong si Ebed-Melech para magsalita din na mali ang ginagawa nitong mga pinunong ito. Kung kaya uh, nailigtas nung sa oras na yon si Jeremias. Sa nangyayari ngayon, no, sa ating paligid, dito sa ating bansa, talagang uh, kailangan natin ng maraming taong matapang na magpapahayag at magsasalita, at ganun din magtatanggol para sa mga nagsasalita ng katotohanan. Hindi tayo pwedeng manahimik lang, hindi tayo pwedeng sumang-ayon na lang dahil nangangamba tayo na baka madamay tayo o kaya no, ayaw natin madamay kaya hindi na lang tayo makikialam. Pero nagkakaroon nga ba talaga ng kapayapaan o katahimikan kung hindi tayo magsasalita? Pwedeng sinasabi natin na magulo, no, at naguguluhan na tayo. Yun ay dahil mas maraming tao ang uh, nagbabaluktot ng katotohanan. Mas maraming tao, para bang, mas maraming tao ba talaga ang uh, namumuhay sa kasinungalingan, na di bali nang may pa, mapahamak, basta maprotektahan nila ang kanilang mga sarili? Eh, nasaan yung tapang natin na ipagtanggol ang mga inaapi, ipagtanggol at tulungan ang mga nasa panig ng katotohanan? Tayo na nagsasabi ng uh, naniniwala sa Diyos, may pananampalataya natin, nasaan nga ba pag sa mga panahon na kailangan talaga tayong magsalita? Nawa sa linggong ito ay mapanindigan natin, no, na maging si Kristo ay nakaranas ng uh, ganitong sitwasyon, no? Dahil maraming tao noon ang naging duwag, maraming tao ang uh, nanatiling tahimik kahit na pwede nilang ipagtanggol at pwede silang magsalita ng katotohanan. Uh, nawa sa panahon natin ngayon, magulo man ang paligid, pero umasa tayo na mas umiral ang katotohanan. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo po lahat.